Evening. Ayan, nagre-ready ang Inay Banak. <laughs> Sinamahan ako ng aking alaga. So, nagre-ready ang Inay Banak ngayon. Bukas po ng alas siyete at babalik po kami ng Sabado ng umaga. Kaya naman, ayan, po mahirap magdala. Alis dyan, baby. Ano ka? Ang kulit-kulit mo eh. Alis dyan. Alis dyan. Abay, ambisyosa. Huwag ka dyan mga eh. Nangangamot ka pa. Oh, ah. Alis dyan. Alis ka dyan. Alis! Aba! Alam na, alam mo, alis ako eh. Bakit ka nandyan sa loob? Ayaw mo ako pansin? Ha? Alis mo na, alis ang gamit ako, anak. Alis mo na. Diyos ko, nakakilabot naman itong pusang to. Eh, parang merong ano, isip eh. Ayoko paalisin ko. Nandun ako, nandun gamit ko. At talaga doon dinadaganan niya. Ayaw yata niya ako paalisin. Ano? Ha? Alis dyan, anak, alis. Alis dyan. Nag-aayos ang inay. Aba, alam na alam na maiwanan na naman eh. Aba naman. Alis mo na, anak dyan. Alis. Alis. Ah, ba't tayo paalisin ang pusang ito? Ah, ah, parang tao eh. Alam na alis ang inay. Alam magpapakain sa kanila. Alis mo na, anak dyan. Alis. Umalis ka dyan, papaluin kita. Diyos ko naman to. Oo. Ay, parang alam niya kasi mga sis, parang alam niya na ako'y aalis. Oh. Ay, talagang hindi umalis siya sa akin mga gamit. Grabe. Ah, ah. Anak, alis dyan, alis. Alis, nag-aayos ang inay. Alis. Alis. Anak. Pabalik naman ang inay. Oo, oh, balik naman. Wala mo, hindi na naman ako. Balik na matagal. Alam mo ha, Sabado din ang uwi ng inay. Alis na dyan, alis na. Ay, mga sisi, parang may isip itong uh, aking alaga. Oh. Ah, loob ng aking traveling bag. Oo. Diyos ko po. Paalisin siguro. Hindi mo pwede. <laughs> May importante akong lakad. Pauwi. Ay, nako. Siguro nararamdaman niya, baka ako'y marami. Baka maligo pag galing Mindoro. <laughs> Diyos ko, parang may isip. Ay, pusa. Ang pusa ko. Nakatingin sa akin. Talagang ramdam niya, talagang aalis po ako mga sisi. O yan, o, lalapit sa akin. <laughs> Ramdam na, ramdam na ramdam niya, nag-aalis ulit ako. Kaya naglalalamping na naman. Ah, ah. Bebe? Bebe? <laughs> Nandun siya sa tabi ng ano, ng aking bag.
Ano? Ah, ah. <clears throat> Oo, oo, oo. Oo, bebe. Oo, ramdam na ramdam mo ang aking anak na ito eh. Mas muna nag-ayos ako. Ayan. Oh, may dala-dalang kape ang Inay Banak eh. Habwa. <laughs> Uuwi ko. Kasi hindi naman po ako nainom ng kape kaya. Ayan. <clears throat> So, binigay lang po pala ito ng aking ano, kaibigan kasi nung uh, nagbagyo po, ayan, nakita po kami. Kaya binigyan niya po ako ng Pringles, ayan. Tsaka ng Nescafe Original, ayan. So, iuwi ko na po kasi hindi naman po ako mahilig talaga may ganito. Ayan. Mm, di ba? At syempre, meron din pong Milo. Ayan. Salamat po kay Ate Eva. Ayan, sa kaibigan ko, Ate Eva. So, iuwi ko na po ito sa nanay. <laughs> Ready, ready na po kami para bukas. Graduhan ko na po at nakaayos na. Mm-hmm. Yan, ready na ang Inay Banak. Lalabas muna ang Inay Banak at kakain ng hapunan. So, ayan ang aking baby digong. Samahan mo ako. Tara, bebe. Oh, wow. So, pababa na po ang Inay Banak. At mm, kita-kits po tayo sa Mindoro muli. So, ayan, nandito ang Inay Banak sa labas. At maghahanap ng pagkain. Makakainan ngayong gabi. <laughs> Sa labas, talagang hinatid ako. Ayan. Uh, diba? Diyan na muna kayo at kakain ng Inay Banak sa plaza, ha? So, ayan, napadpad ang Inay Banak <laughs> sa plaza. Dito lang alam ko may kainang masasarap. So, ayan po. Mm-hmm. Medyo wala pa rin tao dito sa plaza. Po, kakain po sana kami sa Paris Overload dun po sa bagong bukas. Kaso niluluto pa po at mm, nagpasya po ang Inay Banak punta dito po sa plaza. So yan po ang giant Christmas tree, hindi pa po nabubuksan. At meron pong mga deer, ayan. So meron pong apat na deer. Isang green, Red and yellow and gold. And syempre meron din po dito. Ayan, nakikita po ninyo. Ano pong tawag dito sa rides na ito? Parang river, river ride. Ah. So, nakakatakot. Yan, naririnig po ninyo. Nagsisigawan na po sila. At meron din pong Ferris wheel. Diyos ko, nakakatakot. Ayoko ditong sumakay. So, ayan po, nagsisigawan sila. Uh, ayan po yung bamboo. Ayan. Diyos ko, dito lang yung makikita yan. <laughs> Parang ayoko mag-experience niya. Nakakatakot. So, tapos na po. <laughs> Nakakatuwa. Ay. Ayan. So, hindi pa masyadong tinatao kasi hindi pa po kompleto ang mga rides at yung mga peryahan po na gaya ng inaasahan po ng iba pag may piyesta dito po sa Tanauan. Ayan. Nakakita ng kainan kaya minabuti ko na lang po na bumili ng paborito ng lahat, ang puto bumbong. Ayan, Diyos ko. Talaga naman magpapasko na po. Puto bumbong. Magkano po puto bumbong? Ay, puto.
Special po namin, may po sa sa box. Regular naman po nasa dagat.
Okay. Ano na lang yung special ha? So, bibili po namin ng special, ano, piraso, one hundred ten. Ayan, patingin naman. Patingin naman ng ano, luto na. May luto na ba kayo? Ah, ito. Ito yon. Ito na lang, okay lang. Ah, one ten pala, no? Sa amin ano? Okay. So, ayan po, one hundred ten. Ayan. Yung dalawa. Puto bumbong. So, anong lahok nung special nyo? Star margarine. Yan. Ano yan?
Mix muscovado po.
Okay. At may keso, syempre. Keso. Yeah, sarap. Condensed milk. Mm-hmm.
Niloloko. Niloloko. Po, three eighty.
Thank you. Tubo mo. Magkano po yan lahat? Yan, nandito na ako sa bahay. At dala-dala ko ang masarap na puto bongbong. Kain po tayo. Ay, sarap. Wala po kami nakitang restaurant kaya ito po ang kakainin ko ngayon. Napakasarap. Puto bongbong. Kain po tayo mga sisi. Diyos ko, alas diyes na ng gabi dito. Nakakain pa pa na. Ay, ayan po. Sa sobrang lagkit, di ko makuha. Mmm. Mmm, sarap. Puto bongbong. Lagkit masyado. Mga sisi, sarap. Mmm. Po kung paano kasarap ang puto bongbong dito. Grabe na. Mm. Kain po tayo. May inumin po ang iba na ah, melon juice. Ayun. Ah, sarap! Sa Palawan po ay talagang busog-busog na po ang Inay Banak. So sa mga sisi, mm, kita-kits po tayo bukas sa ating biyahe. At maraming maraming salamat po sa inyong pag uh, laging panonood ng aking video. Hanggang sa muli! Samahan niyo ako.